Luto tayo ng pansit para sa aking amo at sa alaga. Baon niya bukas. Favorite niya to. 250 grams. Ito na yung gulay niya, carrots lang at sibuyas, at saka yung leftover na manok last night. Nag-grilled ako. Then, ang ating savor lang ang ating ingredients. Kikkoman, doble caldo, wala akong oyster sauce na, and black pepper. Medyo sipsip ang ating noodles. Sipsipan sa tubig. Ayan. Naubos na yung kaldo ko. Pero meron pa tayo doon na extra. Naglaga ako ng buto-buto. Then, nilagyan ko ng Knorr cubes. Halu-haluin lang natin para even yung kanyang luto. Sakto lang naman itong kawali ko. Hindi naman siya kulang or maliit sa 250 grams. Ito, pwede na nating ilagay ang ating gulay. Yan. Then, haluin na natin. Yan, ito na siya. So, okay na ang lasa. Masarap siya. So, favorite ito ng amo ko. Nilang lahat. Ang sarap niya.